Kilalang social media influencer na si Dora de Zamboanga pumanaw na matapos ang matagal na panahon din itong pakikipaglaban sa chronic kidney disease. Isang nakakalungkot na balita nga ang pumukaw sa publiko nang mapabalitang pumanaw na nga nitong Lunes August twenty-five ang isa sa kilala at tinitingalang influencer na si Dora de Zamboanga sa edad nito na thirty-eight years old. Matatandaan na nakilala at minahal siya ng mga tao sa kanyang mga nakakatawang video at sa paggaya sa boses ni Jessica Soho. Higit pa dun ay mas lalo siyang minahal ng publiko dahil sa kabila ng kanyang pakikipaglaban sa kanyang sakit na C K D ay hindi naging hadlang ito para tumulong sa mga taong nangangailangan at sa mga kagaya din niyang may sakit. Labis naman na nagdadalamhati at nagluluksa ang kanyang mga fans, lalong-lalo na ang mga taong kanyang napasaya at talagang minahal siya. Gayunpaman ay naniniwala sila na okay na ang kalagayan ngayon ni Dora de Zamboanga dahil wala na itong mararamdamang sakit at makakapagpahinga na ito matapos ang matagal na panahon din niyang pakikipaglaban sa sakit na C K D. Narito panoorin ang iilang video ng masasayang alaala na iniwan ni Dora de Zamboanga.
Dora, Dora, paano po kumanta ng may tatlong bibe?
Ah, may tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay iisa. Siya ang leader na nagsabi ng kwak-kwak.
Paano naman pag si Jessica Soho?
May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat, mga bibe. Di umano'y yung may pakpak nasa likod. Siya ang sumisigaw na kwak, kwak, kwak.
Paano naman pag si Kris Aquino?
Oh my gosh! May tatlong bibe akong nakita. Mataba, mapayat mga bibe. Ngunit ang may pakpak sa likod ay isa. Bibe! Siya ang leader na nagsabi ng kwak, kwak, kwak! Oh my gosh!
Paano naman po pag si Mayor Beng?
Queridos compoblanos, canta kita. Tiene tres pato, ya puede yo mira. Ben grande, ben cute ay magapato. Pero el uno lang na detras largo sagang. Elegatel tagrita, kwak, kwak, kwak.
Good morning, TikTok world! O ano na? Ngayon na lang ulit. Ngayon na lang. O, i-like mo na. I-like, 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 i-like. Mm-hmm. I-like mo na, please. Grabe ka naman. Mm-hmm. Parang nakalimutan mo na agad ako. Mm-hmm.
Ang tagal-tagal ko na hindi nag-TikTok, ngayon na lang ulit. Oo, palike naman. Sige na, pa-ma-experience ko na rin naman yung trending-trending, hindi na kami nagta-trend. Grabe naman kayo. <laughs> Good morning, everyone.